Hanggang ngayong araw na lamang ang libreng sakay para sa mga kababaihan bilang bahagi po ng pagdiriwang ng National Women's Month. At P I T X handa na sa pagdagsa ng mga pasahero ngayong parating na Semana Santa. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and shine, Dayan, huling araw na ng libreng sakay para sa mga kababaihan dito sa P I T X. Ito ay para sa selebrasyon ng Women's Month. Pinangunahan ng Philippine Coast Guard ang libreng sakay program. Magmumula ito sa Gate ten Bay five ng Parañaque Integrated Terminal Exchange. Natutungo sa M O A at Cubao, vice versa. Aabot sa limampung piso ang matitipid sa pamasahe para sa mga sasakay hanggang Cubao. Highlight sa libreng sakay ang mga kababaihan, pero bukas rin ito para sa lahat. Maging sa mga single fathers at miyembro ng L G B T Q I A plus community. Naghahanda na rin ang P I T X para sa nalalapit na Holy Week. Sinisigurado ng mga driver na ligtas biyahe para sa inaasahang dagsa ng mga pasahero.
Every day po, uh, uh, bago kami umalis sa aming gar- garahe at terminal, uh, ino-over over general check-up po namin ang aming sasakyan tulad ng brake, uh, langis, para po ito pag tumakbo ay condition at maiwasan po ang aksidente. Tulad ng na loose brake, yan po ang pinakadelikado po sa lahat. At ang tubig ng makina para hindi po ito kumatok. At, at maiwasan po at ma, madala po namin ng ligtas ang aming mga pasahero. Everyday naman po naka-condition at uh, naka-preparation po ang aming mga operation para sa dagsaan o dami ng mga tao.
Magsasagawa rin ng inspeksyon para sa dagdag seguridad. Magpapakalat din ng P N P personnel para sa mas mahigpit na pagbabantay sa Semana Santa. Inaasahang aabot sa one point seven million ang darating na pasahero sa P I T X simula March twenty-two hanggang April one. Ngayon pa lang, nakadeploy na ang P C G para sa seguridad ng mga pasahero. Sa mga gusto pang humabol, magkakaroon ulit ng libreng sakay ang P C G mamayang alas tres ng hapon. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.